Okay, magandang umaga o hapon dyan o gabi dyan. Magandang umaga sa buong mundo. Gusto ko lang batiin yung mga naging kakilala ko. Alam nyo na, may edad na tayo. Pero so nakapagpundar din naman tayo ng mga kaibigan, lalo pat ang panahon namin eh, nung kami kabataan ay umaasa sa magulang ay kung anong desisyon ng magulang, kung lilipat o kung ano, aalis sa isang lugar, lilipat sa isang lugar, silang nasusunod. So, kumusta dyan sa mga taga Surigao na kung saan dyan din nag-aral ang inyong lingkod from grade 1 to grade 6. So, sa masamang balita nga lang, <laughs> hindi masama. Ibig sabihin, medyo nakakalimot na tayo sa tagal ng panahon. Isa na lang naging kakilala ko na, ay naging kaklase ko na hindi ko malimutan kasi madaling alalahanin yung kanyang pangalan at apelyido. Siya po ay si Elmer Hipolito. So, kumusta kung nasaan ka man ngayon, Mr. Elmer Hipolito, ako po ito si Ricardo. <laughs> Yan lang muna yung pangalan ko, Ricardo Gonzales Parks. So, pwede mo akong i-message para magkakumustahan tayo. By the way, no, that time around 1970s, ano sila, ang mga magulang niya is may tindahan o may karnihan sa palengke sa merkado ng Surigao City. So, kumusta sa inyong lahat dyan, mga taga Surigao? At syempre, yung pinanganakan ko, yung Tubod, Surigao del Norte. Salamat din kasi kumbaga diyan ako sinilang. So, magandang, kumbaga, Ito, nakarating ako sa ganitong edad eh, dahil din sa mga siguro yung mga kumadrona dyan o yung mga nurse dyan. At siyempre yung rehistro ko, diyan ko kinuha, diyan nagmula lahat-lahat na yung aking mga birth certificate o yung aking birth certificate. Siyempre sa Agusan Pequeño na aming nalipatan sa Butuan City, kumusta kayong lahat dyan, mga taga Agusan Pequeño. At siyempre pa, tumira din kami ng Buena Vista. Diyan ako nag-high school. So, marami din tayo naging kaibigan dyan. Hindi ko na isa-isahin pero ang dami, marami akong kaklase dyan from second year to fourth year. At siyempre yung pinanggalingan kong eskwelahan na yung Northern Mindanao School of Fisheries. So, mabuhay po kayong lahat dyan. Na siyempre, habang nagkakaedad din tayo, nag-adventure tayo, naglakbay tayo. So, sa binata is from Agusan del Norte, napunta tayo ng Manila at hanggang nakapag-asawa. So, binabati ko yung pamilya ko dyan sa Caloocan City. So, ang salita ko is the rumble. May Cebuano o may Bisaya from Mindanao, tapos sa Tagalog. Pero ito kasing bahagi ng 30 years ko is halos nasa Manila na. So, mas mabilis-bilis na ako mag-ano ng Tagalog kaysa gumamit ng Bisaya. Lahat-lahat o buong kwento is Bisaya. So, sana hindi kayo malito o sana katuwa nyo pa na halo-halo yung aking <laughs> pagsasalita. By the way, <clears throat> excuse me, hindi ko na ano. Pasensya nga pala dahil hindi pa talaga ako ano, hirap ako sa pag set up ng aking gamit. So alam nyo na, hindi naman tayo nag-aral sa computer or yun, sa computer mas maano. Dahil ito kasing computer ngayon nakakabit sa ano, sa online, sa social media. So sa website o kung ano bang tawag yan, mga internet. So dapat may alam ka sa computer para mabilis ka ring makapag-perform o kung may mga proyekto kang gagawin dito sa social media. Kaya pagpasensyahan nyo kung hindi ako ganun kagaling pa sa paggamit nitong aking mga gadget.
Oh, yeah.
Awesome!
<laughs> Ang hina yata. <laughs> Yan.
Awesome!
Isa pa. Ayan. Kailangan ko pang tumingin eh kasi hindi ko naman kabisado yung mga pindutan. Tapos ang pinakamahirap sa lahat is yung pag-set up ng iyong computer o kung cellphone man yan, may mga maliliit na symbols o mga ibig sabihin o kahit mismong words, may words na hindi mo maintindihan eh kasi hindi nga naman kasi tayo magaling sa termino ng mga computer, hindi tayo nag-aral dyan. So, pansamantala, ito lang muna ang kaya ko. Ganitong klaseng setup lang. Siguro sa sunod, paunlarin ko pa ng paunlarin yung pamamaraan ko dito para hindi naman kayo maboboard. At kung maboboard kayo, ganito lang ang kailangan kong gawin sa inyo. <laughs> Ayan o. <laughs> Kaya huwag kayong maboard kasi <clears throat> <clears throat> hello, Mike this. Oh. Kala ko gumagana itong voice na to. Hindi pala. <laughs> Ayun. Kung maboboard kayo, may pangrat-rat dito. Ayan. <laughs> Okay, sige. Tuloy tayo. So, ito, gagawa ko ng channel. Subukan kong gumawa ng channel sa YouTube. Hindi ko rin alam kung dito sa account ko sa Facebook, eh, pwede akong i-download din o i-upload yung mga video ko na kunyari mahaba, 8 minutes, 10 minutes, o 12 minutes, hindi ko alam. Wala akong alam. Mahirap naubos yung oras ko sa pag-ano. Dito pa lang sa pag-intindi sa mga termino ng computer o ng Chromebook o ng laptop, mahirap na hirap na ako. So, wala na time, minsan wala akong time mag-search. So, ang isa sa mga plano ko is magkaroon ng channel sa YouTube. Doon, at least may idea na ako na pwede doon yung mahahabang pag video recording or video upload. So, yun nga, abangan nyo na lang. Kumbaga, Ang nagsimula na ako buo ng channel ko. Actually, matagal na pala yun. Kumbaga, pindot siguro ng pindot noon. From Facebook, tapos na-open ko sa YouTube. Naka-encounter ako ng something, create your channel. So, napindot-pindot ko na pala. So, may 2016 pa lang pala, parang may account na ako. O may YouTube channel na ako. Na hindi ko naman alam na lalagyan pala ng mga pangalan, o ano, basta siguro kung ano-ano lang yung nilagay ko doon pansamantala. Dahil hindi ko naman alam na ano, na iyon ay isang apps o isang creation na YouTube channel, may YouTube channel ka na at pwede ka na rin magawa ng mga kung ano-anong videos. So, nung ma-discover ko, nito lang mga 3 weeks ago, mayroon pala ako nung 2016 pa at sinasabi naman na pwede mong palitan ng pangalan, etc., description, etc., yung YouTube channel. So, ayun na, pinalitan ko na. So, from manimula, ang pangalan ng aking YouTube channel ay Cardo. Sa base yun sa K nga lang, letter K ang ginamit ko. Cardo, base yun sa gamit ko rin sa Facebook na Ricardo. So, sa YouTube channel is Cardo. And then, may karugtong siya na ano, Cardo, Opinion at iba pa. So, once na i-start ko yan, ang pinaka plano ng inyong lingkod ay mag-discuss o mag-tackle o magtalakay ng iba't ibang issue. Issue sa lipunan o isyung kinalakihan natin o mga tradisyon na kinalakihan natin, mga pag-uugali, iba pa, kung ano-ano, etc. So, sana once na mag-start ang inyong lingkod, sana magustuhan nyo yung mga topic na pag-usapan natin.
At syempre, tulad ng sinasabi ng mga matatagal ng vlogger, please share and subscribe their YouTube channel. <laughs> So, if I'm the one talking now, please share and subscribe my YouTube channel. So, para naman na makakapag-komentaryo at makakapag-message kayo. At siyempre, isang malaking bagay yan kung may pag-support kayong ginawa sa aking YouTube channel. Ano pa ba? Yan, siguro kung ang mga topic ko ay may mas marami doon ay mga sarili kong experience, sarili kong opinion. Siguro yung kung lalo na kung sa politika, ano lang, wala lang mapipikon o <laughs> kasi may kanya-kanya tayong paniniwala at pinaglalaban, pero ang sa akin lang naman kasi is dapat ang paniniwala ng bawat isa ay mayroong kaakibat na facts o ebidensya o ano pa ba pwede nating isabi doon o idikit doon sa isang paniniwala. Kasi mahirap yung paniwala na basta yan ang gusto ko. Pero pag chinek mo naman na bakit mo pinanindigan yan? May patunay ka na ba na yung paniniwalang yan ay tama at totoo? So, wala lang mapipikon, walang pikon. Huwag lang mapikon yung iba, huwag lang magalit sa ating mga gagawing diskusyon sa hinaharap at pagbibigay ng mga komento o komentaryo sa mga nangyayari sa ating buhay-buhay. Okay, maraming salamat at yan na lang muna ang masasabi ko. Huwag kang mag-alala, pagagandahin ko pa itong aking pag-video o video recording. Okay, isang masaganang o isang masayang tugtog muna dyan. Excuse me po. <laughs>
Tambok na siksi. Tambok, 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 tambok na siksi.